Jose, anong ginagawa mo?
Nagtatanim ako ng carrots para makabake ako ng masarap na carrot cake. Kaya nga lang ang tagal niya bago tumubo.
Dapat pasensyoso ka. Lahat ng halaman ay kailangan ng oras para tumubo. Anong problema, Jose?
Meron akong nakita dito. Uh-huh. Tingnan mo kung ano ito.
Wow! Isang baul! Baka kayamanan yan.
Ano kayamanan? Pinakamasarap na candy sa buong mundo? Tingnan nga natin. Uh-uh. Naku po, ayaw bumukas.
Dalhin natin sa loob at subukan nating buksan.
Ay, ang gara! Gumana siya!
Anong nasa loob? Kayamanan nga ba?
Isa lang itong notebook at pencil. Isang notebook ng wishes. Matutupad ang iyong mga pangarap. Magkakaroon ka ng tatlong wishes. Gamitin lang sa oras ng emergency. Wow! Ito talaga yung pangarap ko! Di ko na kailangan maghintay tumubo yung carrots para makapag-bake ako ng cake.
Jose, ang sabi sa notebook, tuwing oras lang ng kagipitan mo pwedeng gamitin yan.
Pero matatawag na emergency ang carrot cake. Gagamitin ko na yung una kong wish tapos itatago ko na yung notebook. Wow! Tapos na yung carrot cake! Kagaya ng nasa drawing ko. At ang lasa niya ay... Um, wala lang.
Ang weird. Patikim nga. Yuck! Mali yung notebook. Ang gandang tingnan ng cake pero gaya ng drawing, wala siyang lasa. Palagay ko mas maganda kung ikaw na lang ang nag-bake ng cake, Jose.
Tama ka. Walang sino man ang dapat makakain ng cake ng walang lasa, kaya idodrawing ko dito.
Drawing? Akala ko hihintayin mong tumubo ang mga karot.
Hihintayin ko silang tumubo pero mabilis lang. Tada! At ngayon, nasaan na yung mga karot? Ah, ano yan?
Jose, hindi yan carrots. Mega carrots yan.
Hindi naintindihan ng notebook kung ano yung gusto ko habang buhay na akong may carrots ngayon. Uh, uh, uh.
Ako na ang bahala. Jose, matutumba ng carrots yung bahay natin.
Yan ang kailangan ko. Gusto ko lang ng carrot cake pero ngayon meron na akong bahay na carrot.
Bilisan natin. Kailangan matanggal natin yan. Sinabi ko na nga ba may weird sa notebook na yan eh. Burahin mo yung wishes mo.
Burahin ang mga wish ko? Alam ko na!
Ano yung drinowing mo, Jose? Paano kung magiging mas malala? Eraser yan?
Sana gumana ito.
Jose, gumana nga!
Meron pa bang natirang mga karot? Tumubo agad! Sulit ang paghihintay natin. Um? Um?